Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Danilo Dizon, ang host ng programang Opinion Ko, Opinion Mo. Dito sa Danilo Dizon TV.
Kausap ko yung boss mo eh. Kala mo yata hindi ko kakilala yung boss mo. The amount given as a discount was 16 million for 40 units. Tama?
Yes, Your Honor.
So, could you please tell this body paano mo ginamit yung 16 million? Kasi sinabi nila na yung 16 million went down to 14 point something million dahil may binayaran ka. Ano yung binayad mo ron na nabawasan yung 16 million, umabot sa 14 million?
Mr. Chair, kung pwede po, ito po yung aking mga
Eh, sagutin mo yung tanong ko eh. If you're going to evade to answer the questions, sa susunod ay papakulong na kita eh.
Sagutin mo.
Opo, ito po yung...
Doon sa 16 million, bakit naging 14M? Yun ang sinabi mo nung last hearing eh. Tama?
Yes, Your Honor.
Yes. Saan ginamit yung nabawas na yun? Para ma-itemize na natin.
Sabihin mo na kasi.
Your Honor, kasi po, before pa lang na nagkaroon na ng LOG, nag-cash advance na po sila ng 800,000.
Hindi siya, pwede ba sandali lang?
Hindi.
Mga 5 minutes lang.
Sagutin mo muna. <laughs> Sagot ko.
Pwede ba? Makikiusap lang ako sa'yo.
Eh kung iyat mo, 800,000 yung kinas advance.
Sandali lang, pwede ba?
Kasi ikaw ang una nag-finance dito eh.
Opo, Your Honor.
Yes.
Yes.
Ikaw ang una nag-finance. So, sagutin mo ako. Saan napunta yung 2M na nabawas sa 16M?
Saan napunta yung 16? Possible po, yan yung natira po ay sa commission ko po. Possible po.
Commission mo yung 2M.
Opo.
O, so natira 14M.
Opo.
Yun, kasama na yung gastos sa pagpaparehistro.
Opo, Your Honor.
Yung lahat ng insurance, lahat. Magkano ang total nun na expenses?
Nasa 4.5 po, lahat.
So, 14 point something minus 4.5 will amount to more or less 10M ang natitira.
Yes, Your Honor.
Paano mo hinati yun?
Through, hinihingi po sila sa akin na cash advance.
Paano mo nga hinati?
Mr. Chair, dagdag ko lang kasi, 6.4 pa rin yung binawas doon because of the government subsidy.
Ikaw naman, no?
Tama yan? Tama? Okay. So, bawas yon doon sa 10. So, may natitirang 4.
Malayo yun, malayo yun.
Hindi, Mr. Chairman, hindi kasi, tinan mo ha, may I explain lang, briefly, Mr. Chair. 16 million yung commission. Yeah.
Mabala.
<laughs> Okay, 16 million yung ano, ha? Hindi ko dinidepensa to ha, wala akong dinidepensa sa inyo. Remember that we are trying to ferret out the truth. 16 million ang binigay sa iyo. 2 million ang commission mo. 4.5 ang ginastos doon sa mga procurement na sasakyan. So that is 6.5 plus 6.4. So ilan yan?
12.5.
12.9. So minus natin ng 16 million sa 16.9 to sa 14 million, may nawawala tayo, Mr.
4.
Chairman, na 2.9.
Hindi ako naniniwala na 2.9 lang nawawala.
Ayan. O, so yun, ang ating chairman hindi naniniwala. So, Alpha Martinez, kung may nawawala nitong 2.9 na to, nagbigay ka sa kanila ng 500,000 na sinasabi mo. So, nasaan ang 2.4? Sino kumuha ng 2.4? Eh, dahil may natitira pa eh.
Di ba? So kinuha mo ba to?
Hindi po, Your Honor. Ito nga po, meron po akong mga katibayan dito kung paano ko po naibigay sa kanila yung mga natitira na pera.
So magkano yung binigay mo sa kanila yung total? O basta bawasin na natin, 2 million na komisyon mo. 4.5 doon sa ginastos nyo doon sa sasakyan sa pagbili, lahat na yon. 6.4 yung subsidy ng government. So may natitirang 2.9.
6 point.
Nagbigay ka ng 500 something, sabihin na natin. So may natitira pang 2.4. Nasaan yung 2.4?
Your Honor, hindi ko po talaga alam kasi binigay ko po talaga sa kanila.
Hindi, sinabi mo, ikaw tumanggap ng pera eh. Kanino mo binigay yung 2.4 na natitira pa?
Sa kanila po, kila Julie Tablan.
O ano ang katotohanan, patunay mo na binigay mo sa kanila?
Ito nga po, Your Honor, meron po ako ritong mga text message namin sa Messenger na magpapatotoo ng lahat po na natanggap nilang pera, Your Honor.
Asan yung pagpapatunay mo na na-receive nila? So kung merong video, isa yan, o ano pa?
Meron po ako ritong cheque na nakuha ko po sa aking bangko na tinanggap po na sa pangalan po nila.
Can you kindly submit to us kung ano yung mga cheque na sinasabi mo? Para makita namin. Mr. Chair, there must be somebody lying between the two of these eh. Can you kindly give it to us? Kanino nakapangalan yung cheque na yan?
Kay Miss Julie Tablan po, Your Honor.